Hello, hello, good day mga sisi! It's another day na naman para sa sisi niyong pretty. Charot. <laughs> Hindi. Okay, ngayon may pag-uusapan tayo regarding ito sa content ko or yung mga videos na ginagawa ko kung anong klaseng content siya. So, bali kasi mga sisi, kaya ako naisipan gawin tong content na to. Meron kasing nagtanong, may isang tao kasi <laughs> nagtanong sa akin. Sabi niya sa akin, "Huy Jems, ano yung content, anong content mo? Ano yung mga video na ginagawa mo?" So ngayon sasagutin natin para malaman niyo din, di ba? Para may idea kayo. Ngayon kasi pag pumunta kayo sa profile page ko, makikita niyo doon, doon sa may nakalagay ng bio, alam niyo naman yung mga bio, di ba? Yung may nilalagay kayong description about sa inyo or about sa page niyo. Makikita niyo doon yung intro ko, of course. Tapos sa pinakababa ng intro ko, makikita niyo yung "The world is yours to explore." Sa pinakababa na part, nandun yung "Follow my daily life." So yon, di ba nandun nasa caption na yun, ma- malalaman nyo na agad kung <laughs> ano yung aking mga content. So follow my daily life, yun siya. So bale yung content ko is random content. Iba-iba. Pwede kasi akong gumawa ng content about sa fashion, styling, yung mga O O T D ko, yung pagkain ko ng mga iba't ibang pagkain, yung pag-try natin ng iba't ibang klaseng foods, yung pag-explore, pag-explore natin sa ibang lugar, yung pag-shopping natin, panggala-gala, kahit anong bagay or kahit ano yung mga nangyayari sa sarili ko or sa buhay ko sa araw-araw. Kaya siya, kaya ko siya nilagay follow my daily life. So random content lang siya mga sis, para yung mga iba nanonood hindi masyadong ma-curious kung ano yung mga video na pinagagawa ko, kung bakit siya laging iba-iba. Ayan, pwede ako kuma-, gumawa ng kahit anong videos na gusto ko kasi it's my content naman. Sa inyo naman yan, kung gusto niyo magstay or mag-focus sa isang niche, okay lang naman yun. Pero kasi sa akin, para hindi na ako mahirapan mag-isip, mag-isip ng mga content, ginawa ko na lang siyang random. So yung pagko-content ko is parang naging, i-content ko yung mga daily na nangyayari sa sarili ko or sa amin ni Lolo Hari nyo sa araw-araw. So yun, di ba? Para hindi na tayo ganong mahirapan. Sana maliwanagan kayo, di ba? Para mabigyan kayo ng idea yung mga content na ginagawa ko is iba-iba. Pwede akong gumawa ng kahit anong video na content na gusto ko kasi page ko naman yun. Depende na din yan sa inyo mga sisi ko. Ayan. In-inform ko lang kayo para hindi kayo maguluhan, no, mga sis. Ayan. Gusto ko lang din sanang sabihin na salamat sa mga viewers natin, mga followers natin na patuloy pa rin nanonood sa mga videos ko, yung mga kaemehan kong videos, kaartehan. Sana mga sis hanggang dulo. Please keep supporting me. Tsaka yung mga baguhan na tulad natin sa dito pagdating sa mundo ng vlogging, yung mga nag-uumpisa pa lang, alam niyo naman yan, mga sis. So ayan, at least na-share ko na yung content na ginagawa ko. And sana kayo din, gumawa kayo ng maraming content na gusto nyo, di ba?